Ako po'y lumaking ano, mahirap po talaga. Isang kahig, isang tuka. Pag may trabahong bukid at may kapatid akong tatlong lalaki magkakasunod. Anim po kami.
Mhm. Pangilan ka?
Sumasabak po, pangalawa po ako sa bunso. Sumasabak po ako sa bukid. Kasama ko sila.
Mm.
Yung kilos ko po hindi na nga normal eh. Kilos lalaki eh. Akala ko walang magkakagusto sa akin eh.
Eh, saan kayo nagkita ng asawa?
Sa amin po.
Pangasinan.
Ah, sa Pangasinan.
Opo.
Kagating ka.
Hindi naman po. Hindi, maan araw pa na. Doon na kayo sa loob, baby.
Doon siya nagtrabaho kaya nagkita kayo.
Opo, gwardiya po siya.
Ah,
Dapat kayo nalipat dito.
Nagawa po ng ano po niya, duty niya. Inilipat po siya dito.
Ah, saan siya?
Sa dati po sa Nestle Cabuyao siya.
Oo.
oh, yun doon na madaanan sa amin.
Ngayon, saan siya?
Bali, stop po muna siya sa trabaho.
Head, shoulders, knees and toes,
Siya po muna nag-a-assist ng mga service ko. Estudyante.
Ah, okay.
knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees, toes. Say, yes,
Naku, kawawa naman si Butit. Oh, doon ka na sa loob. Sige na. Ang dali, ang laki to.
head, shoulders, knees and shoulders, knees and toes.
Kawawa naman si Butit eh. Batik eh, putol. Nabait lang po yung pusa eh. Ay, nako.
Kaya, nagagalit na si mama.
Doon sa loob, ang kulit. Ang kulit, madadanggi si madam, masusugat yung paa.
Wala.
Di ka, balong akin na nga po yung sintron balong.
Ay,
Oh, pumasok.
Panganay ba babae?
Opo. Gisingin mo na nga si ate para maasikaso si ading. Sakit po.
Gitna ang lalaki.
Okay lang.
Dry skin po. Sobrang lambot na ng dry skin. <laughs>
Dito ka lagi nagpapalinis.
First time po. Ito, nasunod na yan. <laughs>
Eh.
May naglilinis sa akin kaso nakanganga mga kuko ko tapos nag-iiba ang korte na.
Ah,
Sabi ko, hindi pwede. Pinagtsatsagaan ko lang.
nagpalinis ako doon nga sa Pasita. Di, wala. Wala nga, walang masakit. Pero alam ko may sugat yung gilid na ganito.
Mm.
Diyos ko, nagsugat. Bumalik ako. Sabi ko, hindi naman ako, ano, ang ipinunta ko lang dito ka. Sabihan ko yung, <laughs> ay, ba, nung umupo ako doon, meron na akong naririnig, nagrereklamong matanda.
Mm.
Sinugatan daw siya.
Mm.
Ay, di pag upo kong ganyan. Ano ka ba? Nagsusugat ka ba? Sabi. Hindi po. Sabi, huwag mo akong susugatan, diabetic ako.
<laughs> Hindi nga po.
<laughs> Lagi, hindi ako diabetic. Sinasabi ko lang.
Kasi mahirap din yun.
<laughs>
Ay, nag-aano nga, ay hanggang di nila ang hindi sinakalkal yung ano ay.
Eh kasi po sabihin niyo, sinabi niyo diabetic kayo, eh syempre kahit sino matatakot
Eh, ako.
<laughs> Diabetic ako nga.
pag nasugat.
Huwag mo akong susugatan. Hindi po ako nagsusugat.
Mm.
Ay, kaunting sugat ng ano eh, masakit. Sabi ko, ito hindi nakakasugat.
Pag ilan nyo na?
Ha? Ngayon? First time ko nga.
Oo. Aba. <laughs>
<laughs> Hanap ko. Pinutol ko na nga yung kuko ko.
Babalikan ko po yan, meron pa po.
Binis ng anak ko sabi, Mami, ang layo. Sabi, yain na. Makakarating din ako dyan. <laughs>
Ito yung anak ko, ikaw yung
Daming dry skin, madam ah.
hoy, huwag mo itong gigising yung anak ko. Baby mo to. Yung anak ko. Tulog lang yung baby ko, ha? Huwag mo gigisingin. Cellphone ka lang. Okay. Dada, meron, kunin mo yung cellphone. Dada, hawakan mo kaya to. Anak ko. Dada, hawakan mo to.
Madam, bawasan ko konti lang ha.
Ah, okay, okay.
Dapat di ko na ito babawasan eh. Kaya lang may na pumapailalim ng mga dumi.
Nakatingin lang siya dun eh. Ah. Ito ha? Siya natakot eh. Oh, oh. Ikaw.
Sige po.
Okay lang.
Sagana sa dry skin talaga. Ah.
Mm.
Hmm.
Tapos na siya tumulong. Sibot sa anak ko.
Ay,
Ilan ang ako?
siyam na ang apo ko.
Ah, ang dami. <laughs> Dami.
Ah, tatlo ang anak niya po.
May ano naman. Ah, at least. Tatlong anak. Bunso ko kasama ko sa bahay.
O, ganun din na. Lalaki sa inyo din.
Babae, babae. Ah.
Lalaki ako.
Eh, ano, magdadalawang taon ng kasal. Sabi ko, ba't ayaw mong mag-ano?
Ay, wala pang anak.
Mami, wag muna. Sabi ko, sige ka, kakoy ang mga test, eh, ano, may duration niya, may expiration niya.
Mm.
Mm-mm.
Nahirapan na pag ano lang ng tre.
Sabi niya sa tatlo na kami ang anak ko, puro aso eh. Puro aso, puro aso.
Puro aso po ang anak.
Puro aso ang anak ko. Tagal sa iyo, parang ka nagtapo.
Alagaan mo, paliguan mo yung pangbahay niya.
Oo.
Pag hindi mo sabunan, malangsa.
Walang sama, mapanghi.
Ayaw ko may aso. Oo.
Ay, yung halaman ko, Diyos ko kung,
Lalo na pag umulan, lalong sisingaw.
oo.
Kailangan mo pa ng Clorox.
Sosong ko yun.
Oo.
Diyos ko nga ako, bahala.
Ayaw ko may aso.
Sa totoo lang, eh, ano, halos pag-awayan namin,
Yung aso. Ang balahibo eh, ano yan eh.
hindi ko ini, oh, Diyos ko, ang balahibo. Grabe.
Sige po.
Okay lang.
Ay, sorry po.
Ah, So, sabi,
Yung balahibo, pagka magluto ka, di mo alam. Kahit nasa labas yung aso. Pag oh, hindi mo alam nakalipad, nandun na, di mo na ano.
lumilipad. Ako, eh, gusto ko may aso pero hindi ganun ano.
Pwede yung askal kasi itatali mo lang yun dyan sa likod.
Ay, naku, ay, ano, eh, kasama sa kwarto tutulog.
Pwede na doon na lang pati kumot.
Oo.
Sige po, madam. Medyo didiin ko ah.
O sige, masarap nga ang kape. Kahit anong linis mo, basta may aso na ko. Andyan. Kahit anong linis din yung aso, may kuto pa rin yan.
Basta ang sinasabi ko po sa kuko nyo ha, wag muna kayong magbasa kasi tanggal lahat to.
Oo.
Baka pangalan nito, manibago ba?
Ang sarap na. Makati na ano.
Hindi nang lalabo mata mo.
Ay, may pagkano po, padilim na kaya ayoko maglinis kasi na pupwersa yung mata ko.
Oo.
Kaya pa naman po, pero ayoko talaga ng padilim na.
Dati kakaya Daddy Bear.
Kahit bayaran siguro ko 1,000.
<laughs>
Pero pag emergency po, ibig ko sabihin, kunwari may nasugat, ganyan, tinawag ako, o kaya magpunta dito, wala pong problema sa akin.
Mm.
I-entertain ko po.
Oo.
Ay! Dulas. Daddy, nadulas ako ba tumba? D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, T, U, V, W. Wala si brother, no? Yung Daddy Bear, yung baby lang.
Ito pa po.
Daddy! Ayaw mo, baby, gusto mo. Ay, ayaw mo. Daddy Bear, gusto mo. Wala ka na, Daddy Bear, sa tulong mo.
Darin ang cellphone mo ha. Kikita. Mamaya hindi ka na magsi-cellphone ha.
Mga ba?
Naluko na nga sila sa
Oo.
Di ba may ano tayo pagdating sa cellphone?
mga apo ko. Nanonood sila ng TV, may cellphone panghawak.
Oo.
Sabi ko, ano ba yan? Patayin yung TV kung huwag yung pagsabay-sabayin.
Totoo. Oo.
Nakaganyan sila yung TV nakabukas. Magbukid, maghatid ng merienda, ng pagkain.
Oo. Wala, hindi.
Pagdating naman sa bahay, magpalsal-salit, maghugas ng plato. <laughs>
Atina, tigilan.